baby, masaya. Pero sa bandang huli, wala na. Kasi nga kami dati, pasyal doon, pasyal dito, ligo doon.
Yung doon muna sa ano, yung masaya muna ang ikuwento mo.
Yung ligo doon, ligo dito, kung saan-saan man kami pumupunta, kain doon, kain dito, daog doon, punta dito, punta doon. Pero nung tumagal-tagal kasi, parang nakapag-isip na kasi ako sa mga chat, sa mga sinasabi niya sa akin, ako'y minumura niya na. Sasabihin sa akin, putang ina mo ka, ganyan kang hayop ka. Pero nung ako'y nagalit sa kanya, nung may nakita na akong pruweba sa kanya na may kasamang kano sa night market, doon sa pakainan, nung ako'y pumunta ng Bongabon, alam mo, baby, tumawag ako sa kanya kahit alam kong galit na galit siya kasi nga gusto kong hiramin sa sasakyan niya para ako makapagtrabaho ng gabi at pumunta ng Bongabon.
Hmm. Hmm.
Pumayag naman siya. Nung pagkarating ko ng Bongabon, pagkarating ko ng Bongabon, tinawagan ko siya. Sabi ko, andito na ako. Tapos bigla-bigla niyang pinatay yung cellphone. Ang ginawa ko naman, pagkarating namin ng Bongabon, hindi na ako nagpahinga, hindi ko na pinatay yung tricycle. Sinakay ko na yung sasakyan. Paspas na ako, papuntang bayan ng Pinamalayan. Sabi ko doon kay Jericho, si Jericho mismo na, Jericho, kahit tanong mo kay Jericho. Di man Jericho pinsan ko, ha? Jericho kaibigan ko na pumupunta dito. Kahit tanong mo doon, sabi ko sa kanya, tol, iihi lang ako ha. Kasi nga, doon pala sa Socorro, doon pala sa Bongabon, ihing-ihi na ako. Punta muna ako sa CR. Punta ako sa CR, lakad-lakad ako, sige, gano'n, gano'n.
Hmm.
Eh ngayon, nagamasid-masid akong gano'n. Nagamasid-masid ako gano'n. Pagtingin ko sa kabila, may nagde-date. Tapos pagkatingin ko sa kabila, gano'n. Nakita ko nandun siya.
Tapos?
Kita ko siya, nagkwentuhan, may kasama. Gano'n ang kasama niya. And then, alam mo, hindi na ako napaihi noon. Hindi ako na napaihi, oo. Hindi ako napaihi.
Hmm.
Ganun kasi ako, baby, magmahal, baby. Ganito lang sabi ko sa'yo. Ganito lang ako magmahal.
Mm.
Kahit na galit na galit sa akin yung babae, kahit ayaw na sa akin yung babae. Katulad nun, ayaw na ayaw na sa akin yung babae, pero pinagpipilitan ko yung sarili ko. Pero may nakita akong pruweba sa kanya na may kausap siya, na may kadate siya, kain sila, kain doon. Halos hindi ako umalis doon sa harapan nila. Halos basagin ko yung cellphone na hawak ko. Sabi ko sa kanilang harap, putang ina nyo, magsama kayo. Ganon, nakapagmura akong ganon sa kanya. Binasag ko yung cellphone, pagkabasag ko yung cellphone, Kinuha yung cellphone, kinuha ng babae yung cellphone, tinabi niya, pero basag na. And then, di pa rin ako makaalis, baby, kasi nga nandun pa. Tumayo ngayon siya, tumayo ngayon yung babae at tumayo ngayon yung ano. Alam mo, nung wala mang ano sa akin, tinapik lang siya sa puwitan, sa puwit natin, di ba? Puwit. Tinapik siya nung kano. Ngayon, nung papalis na yung kano, nagtayo na kasi silang dalawa eh. Nung umalis na yung kano, pumunta dun sa sasakyan niya, sinundan ko yung kano, kinausap ko, ito, ito, ganyan, ganyan. Ngayon, pagkausap ko kano, dumating din siya. Sabi niya sa akin, bakit ba? Inaano ka ba niya? Sabi ko doon sa babae, kinakausap ko lang siya. Tinatanong ko siya kung ano kanya.
Hmm.
Sabi laman niya sa akin, sabi nung kano kasi sa akin, may best friend daw.
Hmm.
Pero maalam makaintindi yung kano. Sabi ko, ako yung boyfriend ng babae, sabi ko. Sabi niya, yes, okay, ganon. Ingat kasi may tricycle, paspas na, paalis, dala yung cellphone ko. Tapos, lakas ng kutob ko talaga. Yun baby talaga ano, ayaw na talaga niya sa akin. Ako lang pumipilit. Ayun na.
Pero hiwalay na kayo?
Ngayon, wala na baby.
Nung nakipag-date siya sa Kano?
Wala. Oo, nakipag-date siya baby. Pero wala na kami. Eh, ngayon, napag-isip-isip ko, sabi ko, susundan ko to. Susundan ko. Alam mo baby, habang nagdra-drive yung kano, at habang nagdra-drive siya, magkausap silang dalawa. Ang ginawa ko dun sa sasakyan ko, hinabol ko yung sasakyan ng lalaki. Sumorkat ako dito sa may madilim, tapos iniwan ko yung tricycle. Tapos pumunta ako sa damuhan para makita ko. Tapos yung sasakyan ng lalaki dumiretso. Tapos yung babae naman inintay. Inintay ng babae yung lalaki yung ano. Eh, ngayon, tago-tago ako. Gano'n kasakit sa akin, baby yun. Kahit ba sabihin sa atin na wala na kami, wala na kami, gano'n. Pero nung nakita ko lahat, lahat, lahat ng pruweba ko, sabi niya sa akin, sabi ng babae sa akin, kaibigan lang niya. Oo, sige, tatanggap ko, kaibigan ko. Nagpapamassage sa'yo kasi nga kaibigan mo, di ba? Naintindihan mo, baby?
Oo.
Nagpapamassage. And then, sige, okay lang. Sige, okay lang. Pero alam mo, baby, yung nakita ko, Yung tricycle kasi iniwan ko doon, kinuha ko yung susi, pumunta ako sa damuhan para makita ko talaga yung pruweba para umiwas na rin ako, para ano, agad close agad kasi ngayon, baby ang lahat.
Mm.
Nung papalis, what happened? What happened? What happened? Sinasabi ng mga hayop na yon, sabi niya, may nag, sabi nung kano, may nakapagtagalog, sabi nung kano, may nagwala doon sa plaza. Binasag yung cellphone. Sabi niya, may udong-udong doon, sabi niya. Sabi ng babae, wala, malakas lang ang tama nun, udong-udong siguro yun. Sabi nung babae, sabi nung kano doon sa babae, may boyfriend ka na, sabi nung babae, no boyfriend, no. Tapos, what happened? Sabi, what happened? Sabi niya, okay lang, okay lang. Nung papaalis na yung kano, alam mo, kung ano nakita ko. Kitang-kita ko ng dalawang mata ko.
Ano?
Yumakap, nagyakapan sila. Kita ko yung labi nila. Kalapat na. Pero pagkalapat ng labi nila, lumabas ako, sabi ko, ere yung susi ng tricycle mo, bahala ka na dyan. Ha? Pero salamat sa lahat. Sa lahat-lahat na ipinadama mo sa amin, na ipadama mo sa akin yung saya, kahit konting panahon lang, sabi ko sa kanya. Pero sabi niya sa akin, anong pinagsasabi mo? Kaibigan ko lang yon. Nagpapasalamat lang sa akin. Sabi ko sa kanya, ganun ba ang pasalamat? Yung may pag-hug, yung may paghalik sa lips. Ganun ba? Sabi niya sa akin, oo, ganun talaga yung mga kano. Ganun talaga. Sabi ko, hindi ako maniniwala. Magsama kayo, putang ina nyo. Magsama kayo, magsama kayo, putang ina nyo, hayop kayo. Alam mo, sa akin, sabi ko sa babae, alam mo sa akin, Veronica. Sabi ko sa kanya, alam mo sa akin, Veronica, lalaki ako, lalaki ako, walang mawawala sa akin kahit ano. Pero sa'yo, teacher ka, may anak ka, babae ka. Ito lang masasabi ko sa'yo. Sa akin, walang mawawala, pero sa'yo meron. Kasi nga, teacher siya. Baka siya gumaganon. Imbis na mag-ano ko sa kanya, wala. Wala na ako na sa kanya. Wala na akong bilib sa kanya. Nag-teacher pa siya, tapos ganun pa siya.
Diba? Oh, dun sa nakita mo pa lang ang baby na yun, dun mo makikita yung mararamdaman mo yung sakit. Yung sakit pa lang. Pero alam mong wala na kayo o nagkakalabuan na kayo. Wala pa naman sinabi, baby, na wala na kami.
Mm.
Wala na kami. Nagkakalabuan pa lang. Alam mo, baby, kaya
Ah, hindi wala kayong ano, wala kayong formal breakup?
oo, oo, pero nung nakita ko, yun, doon na kami nagkaanahan, nagkahiwalay kami. Alam mo, baby, kaya ganito kasi, baby, pangyayari.
Hmm.
Pumunta ako ng Baywalk sa dagat. Sa dagat. Ay ngayon, cellphone ko nahulog. Ay ngayon, pumunta ako ng gym ng Punsalan para manood ng basketball. Tapos yung nakapulot ng cellphone ko ay pumunta ng Punsalan sa basketballan. Tumawag ng tumawag siya. Di, si katangahan ng lalaki yung nakadampot, tinawagan niya. Andito po yung cellphone niya. Alam mo, pati yung pinsan ko pinagseselusan niya, yung kapatid ni Jeremy. Sabi niya sa nagpakagalit sa akin, nagpakagalit na agad. Putang ina niyo, ay ka. Ganyan ka pala. Huwag ka mag-alala. Hindi ko ipapaalam sa'yo, pero ipapakita ko. Sabi niya sa akin. Hindi niya alam, kapatid ni Jeremy, yung ka-text ko dun sa cellphone.
Hmm.
Si Jeanette Morales. Eh, siya naman todo selos. Ganyan, ganyan, ganyan. Huwag ka mag-alala. Sabi sa akin, huwag ka mag-alala. Hindi ko sasabihin sa'yo, pero ipapakita ko. Pero yun nga ang nangyari.
<chuckles>
Pero sana, baby, kung may makita man siyang ganon text, halimbawa sa'yo, kung may makita ka man text sa akin ganon,
Hmm.
huwag mo naman sanang gawin sa personal. Gawin mo rin lang sa text. Kasi nga, mas masakit yung ginawa mo sa personal kaysa sa text. Sa text kasi, text lang yan. Di kayo nagkikita. Tapos kamag-anak mo pa.
Baka baka ginawa niya sa sobrang ano, sa sobrang inis niya lang sa'yo. 'Di ba pagka inis na inis ka, hindi mo na maiisip kung ano yung tama, ano yung dapat.
Di man, baby. Di man, baby. Kahit na sobrang ganito, baby, siya'y teacher. Dapat siya'y nakapag-isip kung anong ikakasakit ng isang lalaki.
Eh, kahit na ba, kahit na teacher siya, minsan yung selos, hindi mo na maiisip, nawawala ka sa tamang issue ba.
Hindi, hindi, baby. Hindi, baby. Dati, baby, may proud ako sa kanya kasi nga ang sipag-sipag niya. Oo, sa totoo lang, sipag-sipag. Pero nung nakita ko yung lahat, alam mo, para akong ano, para akong tinatapangan na.
Eh, siyempre nainis siya sa'yo, eh, nagselos siya, eh.
Oo. Oo nga, baby, nandun na nga tayo. Nainis nga siya sa akin.
Gumanti lang siya sa'yo.
Oo nga, gumanti nga si baby sa akin. Oo nga, pero sabihin na natin gumanti siya, baby. Hindi man ako galit, baby, ha. Nasabi ko lang. Sabihin man natin na galit siya sa akin. Dahil sa mga text-text, ganun. Bakit? Nung nakita ko ba, yung binuklat ko yung cellphone niya na may makita ako na handa. Oo, wait lang, punta ako dyan, ganun, ganun. Ba't nagalit ba ako? Tinanong ko sa kanya, sino yan? O, okay lang sa akin, baby. Okay lang. Sige, tanggap ko, sige. Pero wag naman sana ganun, pati yung pinsan ko pinagseselosan niya. Tapos,
Siyempre nga, hindi niya nga alam na pinsan mo yon.
ay, baby, alam, baby, sinabi ko. Ayaw lang kasi niya maniwala.
Oo nga, ayaw niyang maniwala kasi nga, nagseselos siya eh.
Tapos nung may nakita ko sa cellphone niya na love, han, ganito, mahal, ganun. Bakit? Nagalit ba ako? Habang kami nagtatrabaho, nagalit ba ako? Sabi niya sa akin, ganito lang yan, ganito, kaibigan ko lang yan. Ay sige, okay lang, okay lang. Si Tanga, okay lang. Sige, sige, sige. Yun. Ganun, baby, ako magmahal. Kahit ayaw na sa akin ng babae, pipilitin at pipilitin ko pa din para maging ayos kami. Pero sa kung sakaling gano'n mangyari, pero kung sakaling gano'n mangyari, may makikita ka ng pruweba na hindi maganda sa iyong paningin, nasa iyo na kung iiwanan mo o hindi.
Okay lang naman yon.
Manhid ka kung hindi mo iiwanan.
Talaga? Manhid pala ako.
Oo, baby.
Yung ex ko kasi,
Ibig sabihin, hindi man ibig sabihin, mahal mo pa yung ex mo?
hindi ko na mahal pero 3 times niya kasi akong 3 times siyang nagka-girlfriend habang kami.
Hindi man, hindi man, hindi man, baby. Hindi man, baby. Hindi man, baby. Sinabi, hindi man, baby. Di ba sinabi mo? Di ba sinabi mo?
Ako pa yung tiga-advise noon.
Di ba sinabi mo? Hindi man, baby. Hindi man, baby.
Ngayon, magkaibigan kami.
Sa pagkasabi ko sa'yo kanina. Hindi man, baby. Sa pagkasabi ko sa'yo kanina, na gano'n nga, tapos sumagot ka, di ibig sabihin, manhid pala ako.
Wala naman problema.
Anong ibig? Hindi man, baby. Hindi man, baby. Anong ibig mo sabihin kung bakit manhid ka pa rin ngayon?
Ang ibig kong sabihin, yung dati, hindi ngayon. Kaibigan na lang kami, wala na akong nararamdaman sa kanya.
Hindi man, baby. Ang liwanag naman na sinabi.
Pero,
Ang liwanag ko, ang liwanag, baby, na sinabi ko, dapat di ka nagsabi na gano'n sa akin. Kasi, baby, malakas yung aking ano. Oo. Nang ibig sabihin mo, mahal mo pa yung isang tao kahit
hindi, dati. Dati yon. Nabanggit ko lang na sabi ko, teka, wait.
imposible, baby. Imposible. Yung sasagot mo kanina, huli ko na.
Hindi.
Oo, alam ko na.
Ang sabi mo kasi, hindi ka man manhid.
Di man ako galit. Okay lang.
Ano ba? Sulitin mo, hindi ka manhid.
Hindi na, baby. Okay na, okay na. Okay na, okay na.
Kaya sabi ko sa'yo, ako pala, kasi nung habang kami, ilang taon na ang nakalipas.
Parang habang kami, di ba?
Parang habang kami, di ba?
Nagkaroon siya ng girlfriend three times yon.
Nagkaroon siya ng girlfriend three times yun.
Pinatawad ko siya. Ibig mo bang sabihin, that time, hindi yung ngayon.
Pinatawad ko siya. Ibig ko bang sabihin, that time, hindi ngayon.
That time pala, manhid ako, ganon?
That time pala, manhid ako, ganon.
Ganon ba ang ibig mong sabihin?
Ano ba ang ibig mong sabihin?